Pokwang, todo puri kay Kim. Matapos pangaralan si Fyang, mabait, humble. Alright. Kung di pa po kayo nakapollow, follow and share lang po para sa news update. Sa gitna ng issue sa kanya ni Fyang Smith, ibinandera naman ni Pokwang ang pagmamahal at paghanga sa kapamilya star na si Kim Chiu. Todo puri ang TV host comedian kay Kim pagkatapos nga siyang kuyugin ng mga fans ni Fyang at idamay pa ang anak niyang si Malia. Hindi kasi nagustuhan ng mga supporters ni Fyang ang naging pangaral at payo ni Poke sa dalaga na may connect sa pagiging humble sa gitna ng tinatamasang kasikatan. Parehong itinanghal na big winner sina Fyang at Kim sa iconic reality show ng ABS-CBN na Pinoy Big Brother, kaya naman naikumpara ni Pokwang ang dalawang kapamilya star. <clears throat> Sa kanyang X account, nirepost ni Pokwang ang video na ibinahagi Kim kung saan makikita ang actress habang nag-host ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition Big Night noong Sabado, July 5 sa New Frontier Theater, Cubao, Quezon City. Maganda, mabait, talented, humble, at higit sa lahat, mahal ko siya. More power sa'yo, Nak. At Prince A. Chinita, ang nakasaad sa caption ni Pokwang. Matatandaang pinayuhan ni Pokwang si Fyang matapos mag-viral ang naging pahayag nito sa isang panayam na wala raw makakatalo sa batch nila sa PBB Gen 11. Alam mo, kahit ilang batch pa yan, walang makakatalo sa batch namin. Hello, Gen 11, breaking highest. Hello, hindi joke lang. Kaya walang makakatalo sa batch namin kasi lahat kami very genuine, very authentic. Akala nga namin walang nanonood. Kaya lahat kami ganun mga ugali namin. Say ni Fyang. Komento naman ni Poke, my God, iha, 21 years na ako sa showbiz. At ang sikreto, be humble, iha. Yan muna ang pag-aralan. Nakailang PBB season na ang nasaksihan ko pero iilan lang silang active sa showbiz. So iha, please, wag muna magyabang, bad yan. Maraming sumang-ayon kay Pokwang pero binanatan siya ng mga fans ni Fyang at pati ang anak niyang si Malia ay idinamay na sa kontrobersya.
Kaya naman nagbabalak ang komedyante na kasuhan ang mga fans ni Fyang na nagpost ng malilisyosong comment tungkol sa kanyang menor de edad na anak. Na-screenshot na raw ni Poki ang mga ipinost na hindi magagandang komento ng mga bashers laban kay Malia para lang ipagtanggol ang idol nilang si Fyang. May nagtatanong sa kanya kung sino ba si Fyang, na sinagot ni Poki nang siya yung may mga fans na nagmamahal ng sobra to the point pati si Malia na anak ko wish nila ng di maganda. Na screenshot ko na para kasuhan. At yan ang totoo. Alright! Thank you for watching po. Follow for more videos. Salamat!